Ito, maaga pa, magkakarga na.
Yun, kaway-kaway. <laughs> Good morning, good morning. Ayun. Yan po yung mga kababayan po natin, no? Sila magtatapas, may sasakyan na kaagad silang dala. Para automatic na kanilang uh, kinakarga yung uh, natatapas nila. So ito po yung uh, lupain ng Mindanao, no? Kung saan at uh, abundant talaga sa kabuhayan. Kahit anong uh, itatanim mo, no? Tingnan mo mga niyog, oh. Oo, marami rin bunga yung mga niyog, no? Ayan. Tayo. So pag dito ka sa probinsya, no, uh, ganito po yung uh, pamumuhay, no? Araw-araw, no, gumising ka ng maga, pupunta ka ng uh, uh, farm, pupunta ka ng bukid, no? So uh, kakaiba lang ngayon at uh, napapansin ko nitong uh, uh, aking uh, pag-uwi dito, uh, lahat ng uh, pumupunta sa farm may mga sasakyan na, no? At uh, kung hindi naka-tricycle, naka-single na motor, no? O di kaya ganito, naka-multicab, no? So kinasanayan ko nung panahon ako'y nagpa-farm noon, no? Kasama ko yung uh, aking tatay ay uh, kalabaw at saka may karusa. Ayun, yun yung uh, kinakarga ng uh, mga gamit, no? Pero ngayon, no, kaya pupunta ka ng farm, o pa-high-tech na pa-high-tech na rin yung uh, ating mga farmers, no? Nakikita po ninyo yung uh, sitwasyon namin, uh, dala-dala yung uh, sprayer, no? Pati pang spray, hindi na mano-mano, no? Uh, sina-charge na, uh, hindi ka na nagpa-pump, no? Hindi mo na pinapump. Kalayuan rin tong farm, no? Kailangan talagang uh, meron kang sasakyan. Pero uh, sa amin, walang problema sa amin noon, no? Yung tatay ko, talagang maaga pa yan gigising. Ipapastol niya yung kalabaw, no? Tapos papastol, no? Ay uh, alis na kami. Uh, at ito po, nandito na tayo sa malawak na rubber tree, no? So, sari-saring uh, kabuhayan, no? Dito sa Mindanao, no? Rubber tree, no? Mais, no? Pero majority dito ay uh, itong pagtatanim ng tubo, no? Palay, no? Uh, kikita po ninyo yung mga ano dito sa baba, may land preparation na diyan, no? Lawak na yung ano dito. So, ready for transplanting na diyan, no?
<clears throat> Oh, ngayon, no, dahil uh, siyempre uh, kailangan natin na hindi mahirapan yung uh, ating mga tapasero, kaya uh, isprayan natin yung uh, ano, isprayan natin yung uh, i-spray tayo ng uh, pamatay damo para mawala yung mga damo, no, para hindi mahirapan yung magtatapas sa ating tubo, no. So malapit na po kami at uh, approaching na kami sa area, no. Dito tayo na sa ilalim ng uh, rubber tree, no. So yan. Lapit na tayo. Tapos hanggang dito lang yung sasakyan natin dahil uh, ilog dito, no? May ilog dito. Uh, hindi makatawid yung uh, ano, hindi makatawid yung uh, ating sasakyan dito. So nandito na tayo sa may ilog, no? So hanggang dito lang yung ating sasakyan at uh, tayo'y bababa at uh, tatawid na ng ilog, no? Ano po kalayo yung uh, farm na ano uh, pupunta namin. So yan po yung uh, aking mga kasama, yung mga utol ko, yan. Yan yung uh, backpack sprayer, no? At, uh, yun yung gagamitin nila. At, uh, tayo ay uh, tatawid sa ilog kung saan at uh, ano uh, maarte kasi yung uh, ating mga tapasero, no? Ayaw nila na madamo. <laughs> Kaya kailangan natin na uh, linisin muna yung uh, tubo bago nila tatapasin. So i-update namin na uh, hindi, mag-update ako sa inyo pag tayo nandoon na sa farm, no? At ipapakita ko rin sa inyo yung uh, ilog kung saan at uh, doon tayo tatawid ngayong uh, umaga na ito. Medyo masukal yung uh, dadaanan natin dito, no? Ganito po yung uh, sinasabi ko, no? Pag uh, ganito yung tubo mo, no? Ay uh, mahirapan yung uh, tapasero So kailangan muna natin yung uh, papatayin tong damo, no, bago nila tatapasin dahil uh, kikita po yung sitwasyon, pahirapan po kunin yung uh, tubo dyan, no, dahil uh, napuluputan ng mga tali, no. So yan yung uh, kailangan natin papatayin, no, yung uh, ano na yan, yung uh, mga damo na ganyan. So yan po yung uh, ano, no, malapit na tayo dito sa ilog, no, kung saan at uh, dito tayo dadaan. Yan po yung uh, papunta ng ilog, no. Yan. Kita po ninyo. Bababa tayo dito, no. Yan. So tao lang talaga yung pwedeng dumaan dito sa ano na ito, no. Ito. So nandito na tayo sa ilog, no, kung saan at uh, saan yung kasama ko, ah, nandoon na pala yung ating kasama, no. Oh, yan oh, ang ganda ng ilog, oh. Ayan. Kita po ninyo. Ayan, so nandoon yung kasama ko. Pagmasdan po ninyo, no, ah, meron siyang ano, at uh, ito, mabuhangin talaga dito. Ayan, ito, kung kinukuha dito ang gagaling yung mga ano, kung saan at uh, so patawid pa tayo diyan, no. Patawid tayo diyan. Uh, ano, hanggang uh, makarating tayo sa farm. So ayan po, no, nandito tayo sa ilog na kung saan at uh, dito tayo tatawid sa ilog na ito. Ayan po. O, pagmasdan po ninyo yung ganda ng ilog dito sa amin, no. Napaka-abundant na mga ano at uh, ano pa, no, uh, masukal na masukal pa dito. Ayan po. At uh, ito, marami rin na nakukuhang isda dito sa ilog na ito. Ayan po yung ilog kung saan at uh, tayo tatawid dito. Oh, ayan. So, titingnan natin kung uh, hanggang saan yung tubig. Ano, halos forty years ko na uh, hindi napuntahan tong lugar na ito. Uh, so, ito po yung uh, buhay farmers, no. Buhay farmers, no. Mano-mano. Uh. So, lamig ng tubig. Ayan po yung uh, ating tubig. Ayan. No?
So siya, hindi na niya tinanggal yung kanyang buta. Ako tinanggal ko pa, no? So ano, baka, oh, taba ng baka. So ayan, nakatawid na tayo dito sa ilog. Kaya po yung ilog, no? Yan po yung uh, dyan tayo nanggaling. So ito yung ilog. Uh, malaking ilog to pag uh, bumabaha, no? Grabe. Nasasakop din niya minsan itong mga kapatagan dito. Kaya tayo na at uh, nandoon na yung uh, ating uh, mga kasama, no? Saan na sila? Nandoon na, no? Malayo na sila. Uh, marami rin nga nagpapapastol na mga kalabaw dito, no? Ganito po yung uh, ano. Mahirap lang tong kalabaw. Kaya pagdating ng alas nuwebe, hindi pwedeng uh, hindi makukuha to dahil mamamatay siya ng init. Hindi kagaya ng baka, no, na sisilip-silipin mo lang dahil uh, matibay sa init, no. Ang baka naman mahina sa lamig, sa ulan, no. Pero matibay sa init. Yan po. So nandito na tayo sa uh, uh, lupang pangako, no. Dito tayo sa uh, Mindanao, uh, lupain ng Mindanao, no? Land of Promise. Ay, ito. Ito yun, sabi nila Land of Promise. Mahirap nito, naiwanan tayo ng mga kasamahan, no? So hindi natin alam kung saan sila. <laughs> Wala rin tayo mapagtanungan dito. Ah. <laughs> Wala rin, uh, di kagaya <laughs> sa siyudad na may mga mapagtanungan ka. Pag dito, woo, woo, woo. <laughs> Wala tayo mapagtanungan dito kung saan yung uh, ano, mga kasama natin, no? Ganito po yung uh, ano, maghanap lang tayo na maghanap dito, no? Tingnan natin kung saan sila. Nasaan na kayo, yo, yo, yo. Pero marami mga tubuan dito, no? Hindi natin alam kung saan sila, no?
Wow. So naligaw na nga tayo, no? Naligaw na tayo dito. Lo, naligaw na tayo, no? Ang problema dito, wala tayong mapagtanungan, no? Pero mapayat tong tubo, no? Kikita po ninyo, maliliit siya na tubo, no? At uh, mapula. O kulang sa abono. Pag uh, ganyan daw, eh kulang sa abono, no? At uh, ilalim siya ng niyugan. Meron akong uh, ano, basta uh, lakad lang tayo ng lakad, no? Kung uh, saan nanggaling yung uh, ano, uh, may natatanaw akong bahay diyan, no? Ewan ko kung kaninong bahay yan nandyan. O pupuntahan natin yung bahay na yan. Baka siguro oh, dyan tayo makakuha ng impormasyon, no? Kung uh, saan yung mga kasama ko. Uh, layo-layo na rin. So yung bahay na nakikita natin ay kubo lang, no? Hindi natin alam kung saan dyan. Bo. Nakaw na. Lami pa ako pa siya ba eh? Oo, jadi oh, si sak sakto. Sakto yung ano. Sakto yung atin. Ah? Oh, hindi pa rin tayo naligaw. <laughs> Sakto, no? Oh, oh, ito nakikita po din yung ano, namumunga na. Oh. Namumunga na. Mas may po, may nan? May pon? Ah, kanamoto. Ha. Anday area ni Samia? Siyambay, gusto mo ba niya ba? Ah, Louie. Ah, nanabangan ko pamet na. Lambil ka no ah? Ah, kapra mo na gay. Ah, ingat ka ka, ingat ka ka mahulugasan. Nukang matuwa ni namba? So, yan po yung kausap natin, nandiyan sa puno ng mangga. Oh. <laughs> Ang unguha ng mangga. So, ganito po yung uh, buhay bukid, no? Uh, kung saan naligaw tayo. At uh, ibang uh, area yung napuntahan natin. Mabuti na lang uh, may nag-iisang uh, ano dito, bahay, oh, na napagtanungan natin. Pero ang tao kausap natin nandiyan sa ibabaw ng ano, ibabaw ng mangga, oh, <laughs> nangunguha ng mangga. Ayan.
Ganda, di ba?